Malakas ang Gilas kung ang isa sa basihan ng FIBA ay ang roots ng isang player at yung kagustuhan niya na maglaro para sa kanilang bansa na kung saan maraming mga Fil-foreign basketball players, yung mga may dugong Pinoy ang gustong maglaro para sa Gilas team. Yun nga lang problema, hindi sila makakapaglaro bilang isang local player, kailangan na maging naturalized player sila. Remy Martin, Jordan Clarkson, Jalen Green at marami pang iba ang gustong maglaro para sa Gilas team at malakas talaga ang Gilas kung ang basihan ay ang pagkakaroon ng dugong Pinoy, pasok sila sa kategoryang ito. Jalen Green naman, nasabi na sa ngayon ay second option na muna niya ang Gilas team dahil sa isa nga siya sa player ng USA Team B. Jordan Clarkson, walang duda na gusto niya na maglaro para sa ating national basketball team. Ang problema, hindi pinayagan ng FIBA na maging local player. Ganun rin ang guard na si Remy Martin na nagpahayag nga rin ng kagustuhan niya na maglaro noon para sa Gilas team. Kai Sotto, June Mar, AJ Edu, Melora Brown, Boatwright at Ange Kouame na posibleng maging local player ng Gilas. At ang mga players na ito ay naglalaro nga sa 4 at 5 position at kung naging local nga ang mga Fil-foreign players ay baka aabot pa ang Gilas sa top 10 teams ng FIBA. Malakas ang rotation ng mga bigs ng Gilas kapag bumalik na nga si Kai Sotto, solid na defense ang naibibigay niya sa loob ng paint, mga blocks na talaga namang nagpapalipad ng bola sa ere. Idagdag pa natin na nagdadalawang isip talaga ang mga kalabang players na atakihin nga ang loob ng paint dahil na rin sa alam nila na 7-3 ang nagbabantay dito para sa Gilas team at mababa ang percentage ng kanilang tira na pumasok. Lumalakas nga rin ang opensa ng Gilas sa shaded area dahil maraming mga inside plays si Kai, alley-oop play at kayang-kaya rin niya na makalapit sa basket gamit ang kanyang lakas bago bumitaw ng floater, kung hindi naman kaya ay isang hook shot. Pansin natin na hindi talaga gagana ang Gilas sa FIBA competition gamit lamang ang mga 6'10 na mga players. Dinadakdakan tayo ng mga kalaban at kung malayo na ang score, natambakan ang Gilas at naging maluwag ang depensa ng kalaban sa loob ng paint ay doon lamang nakaka-score ang Gilas team. May duda nga rin tayo na dihado talaga ang Gilas sa FIBA Asia Cup kung walang Kai Sotto dahil nakita na natin ang takbo ng laro ng Gilas kapag June Mar at AJ Edu lamang ang gamit natin ng mga bigs sa loob ng paint at hindi nakakatuwa ang sunod-sunod na talo. Nasabi nga ni Coach Tim Cone na depensa ang kailangan ng Gilas at walang problema sa kanilang opensa, kaya naman kailangan na maging solid ang depensa natin sa loob para kapag maganda ang depensa ng Gilas sa tres, walang mapapasahan ang kalaban para sa mga inside plays. Ang isang gumulat nga sa mga Pinoy basketball fans ay ang pagkatalo ng Gilas laban sa team ng Taiwan. Hindi ito inaasahan ng karamihan pero lumakas nga rin ang lineup ng Taiwan dahil nagkaroon sila ng local import, walang dugong Taiwanese pero naglalaro bilang local player ng kanilang bansa, nakalusot sa requirement ng FIBA. Ang isa pang inaasahan ng mga Pinoy basketball fans ngayon ay ang pagiging local player nga ni Melora Brown na hanggang sa ngayon ay wala pang update ang SBP, matagal nang on process at wala pang balita.
Hindi tayo ganun kasigurado kung magkakaroon nga ng malaking impact si Millora Brown sa Gilas team, kaya naman kailangan talaga na mapabilang na ito sa pool ng Gilas at maging pamilyar sa sistema at sa kanyang mga kakampi at nang sa ganun ay masubukan na rin sa mga practice games. Iba ang lakas ng Gilas kung may nabago nga sa rules ng FIBA at kung ikukonsidera nila yung mga players na may dugong Pinoy at gustong maglaro para sa Gilas team bilang isang local ay mag-iiba ang takbo ng laro ng Gilas sa FIBA, magiging isa sila sa top teams at papalagan ang mga malalakas na teams. Talo naman ang Talk and Text sa PBA kontra sa Ginebra at Poy Erram nagpakawala ng isang back kick laban sa dingding, hindi na gumanti yung dingding at baka nga ma-injured pa itong si Poy Erram kapag ginantihan siya nito. Sumenyas ng iyakin si Poy Erram pero iba talaga ang karma, minsan tatablahin ka kaagad-agad nito.